Tayong GCash, pupunta po tayo, pipila po tayo para kuhanin. Pero sa buwan mismo ng inyong birthday, doon nyo na makukuha. Hindi na ho kayo paikot-ikutin. Kasi ngayon, birthday mo ng January, baka December mo na makuha. Di ba? So, ito, mabilis. Ngayon, yung pangalawang programa natin para sa seniors, ito yung maganda. Magbibigay po ang Team Trillanes ng 500 pesos cash allowance buwan-buwan para sa lahat ng senior citizen. Okay po? Yan.
Ito yung gusto ng mga senior citizen, mga kapatid.
Ito po ay isang programa na nag-e-enjoy ang iba't ibang senior citizen sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Caloocan lang po ang wala. Kung kayo po ay taga Quezon City at senior citizen kayo, meron po kayong 500 piso buwan-buwan. Sa Valenzuela din po, 500 piso buwan-buwan. Manila, ganun din, 500 piso buwan-buwan. Ganun din sa Makati, San Juan, Taguig, Marikina, Pasay.
Yes, Tita Jo, salamat po sa pagbisita, Tita.
Sa madaling salita, lahat sila sa Metro Manila tumatanggap po ng buwan-buwan ng cash allowance mula sa kanilang City Hall.
Kailangan ng pagbabago sa Caloocan.
Dito lang sa Caloocan wala. Yun po ang hindi ho nalalaman ng ating mga kababayan dito. Pero ngayon po, alam nyo na kung ano yung nawawala po sa inyo. At iba po ito dun sa social pension na tinatawag, ha? Yung social pension po, national po yun. Ang inyong lingkod din po ang may akda niyong Expanded Senior Citizens Act na nagbigay po ng diskwento sa senior citizen, sa gamot, sa konsultasyon, at sa pag-ospital.
Oh, alam nyo na. Ah.
So yan po. So, ganito po. Ito pong cash allowance na ito, kasi sinasabi ho nila eh. Sinasabi ho ng mga nakapwesto ngayon, hindi kayang pondohan niya. Pero ito na nga, sinabi ko po, no? Yung iba't ibang lungsod, kaya po nilang pondohan yung ganyang benepisyo sa senior, pero sa Caloocan hindi. Alam niyo kung bakit? Kasi po dito po sa Caloocan, binubulsa po yung pera. Yun po ang masaklap na katotohanan kung bakit wala po tayong benepisyo. Bukod pa riyan, ang prioridad po ng mga nakapwesto ngayon ay magpatayo ng mga building na bilyon-bilyon po ang halaga. Alam nyo ho, nagpatayo na sila ng bagong City Hall. Nakita nyo, pangatlo na po yun. Magpapatayo pa sila ng pang-apat na City Hall. Okay? Ngayon, meron dalawang pinagawa raw ng ospital. Wala hong gamot, walang doktor, walang gamit. So anong tawag doon? Building lang. Nagpagawa ng dalawang malaking building. Tapos ho, nagpagawa ho sa North Caloocan, alam niyo ho yung sports complex. Pinagmamalaki ng complex, bilyon-bilyon po ang halaga nun.
Eh,
Doon po napupunta ang pondo ng Caloocan. Meron ho ba nakikinabang noon? Wala. Okay. Nakita nyo, ang tanong ko dito, bakit ba ang prioridad nila na kung saan gastusin yung pondo ng Caloocan ay yung pagpatayo ng mga building? Bakit ho? Dahil nandoon po yung kupit, nandoon yung komisyon, nandoon yung kickback. Kasi po pag binigay po yan sa inyo bilang benepisyo, hindi na nila makukuha. Kaya ganyan po ang babaguhin ng Team Trillanes. Alam nyo na hindi tayo magbubulsa, so diretso po yung pondo ng Caloocan, diretso na po sa inyo, hindi na tayo magpapagawa ng mga building na yan. Pwede po? O, yan. Okay. Ito po, bukod pa riyan, tutugunan din ng Team Trillanes yung iba't ibang problema pa rito na kinakaharap po ninyo na hindi nila tinutugunan. Andiyan dyan yung problema sa baha, problema sa basura, problema sa traffic, at ito ngayon, yung problema sa kriminalidad. Alam niyo po ba ang Caloocan na ang may pinakamaraming holdapan, pinakamaraming rape, at pinakamaraming patayan?
Correct.
Yan po, kaya nalalagay po sa peligro yung buhay ng mga kamag-anak po natin. Kaya tutunan po natin yan. Meron tayong iba't ibang programa para dyan. Okay? Pero lahat po ito masasakatuparan kung tutulungan po tayo ng Barangay 125. Pwede po ba yun? Pwede po? Okay. Ito po kasi yung malungkot na katotohanan po dito sa ating barangay. Base po sa datos, ang permihong nananalo dito po sa barangay ninyo ay yung mga orange. Kilala po natin, mga orange. O, 2013 pa po sila pinipili.